Kumusta? Magandang hapon sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, kahit saang sulok man ng ating mundo, sa iyo, sa inyong lahat. Ah, ito na po ang update sa ating nakaka-recover na ampalaya. Okay, so kita natin, no, na may mga napapansin na po tayong mga maliliit na bunga. So ngayon, ah, schedule namin mamayang hapon ang pagdidilig nito para po sa ating ampalaya, kasi dinidiligan natin to ng fertilizer, then hindi inuulan. So ang maganda, pagkatapos nating magdilig tapos walang ulan, ay babanlawan. So yun na po, no, mga kapwa ko ka-viewers, mga ka-farmers, ang recovery po sa ating ampalaya. So medyo hindi siya masyadong maganda, at least nakaka-recover naman. So tuwang-tuwa na ako mga kapwa ko ka-farmers, kahit ganito lang ang itsura sa tanim natin. So sana nga hindi na to madaanan ulit ng bagyo, kasi kawawa po ang mga tanim natin kung madadaanan po ng bagyo. So tingnan nyo, maganda na po, no, mga kapwa ko ka-farmers, ang ating ampalaya. Tapos may ganyan na kaya kalaki mga bunga nating makikita. So actually kung hindi lang to na bagyo, nakakapitas na siguro tat tayo, no, mga tatlong beses na. Dahil binagyo tayo, ah, ito po parang nag-extend ang ating harvest. Kasi yung tanim natin na ampalaya ay sobrang stress po. So ang variety po ng ating ampalaya mga ka-viewers, mga ka-farmers, ito po ang Galaxy Max F one na palagi kong ibinahagi sa inyo na maraming mamunga, no? Matibay sa cracking at saka sa tinatawag nating pamamarako. So ito na po, unti-unti na po silang nakaka-recover at may mga dalang bunga na. So sana nga magtuloy-tuloy po ito, no, ang pagbubunga. Kasi masaya tayo mga ka-viewers, mga ka-farmers, pag may mga ganito na tayong makikita. Oh. Yan. Ito. Ito po ang mga maliliit na bunga nating nakikita sa gilid. Yan, tuwa-tuwa na nga, tuwang-tuwa na ako kasi marami ng mga uh, bunga. Parang sa tingin ko mga ka-viewers, mga ka-farmers, no, parang nagkasabay-sabay yung mga ganito kalaki bunga. Oh, tingnan nyo. Yan. So maganda na pong tingnan, no. Yan, madami ng bunga mga ka-viewers, mga ka-farmers, ang ating ampalaya. Okay, so bago tayo magtapos, mega shout out po, no, sa lahat nating mga subscribers, sharer at commentator sa ating munting YouTube channel.
Okay. So kung may tanong kayo kung ano ang mga ginagamit kong mga fertilizer pang pa-recover sa ating tanim, mga insecticide, fungicide, pati foliar, ah, pakilagay lang po sa ating chat box section, lalo na sa mga baguhan pa sa ating YouTube channel. Okay, so hanggang dito na lang siguro, no? Maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay po tayong lahat. Bye bye po.